Guys, may nakapture ako nakakatakot sa Brookhaven. Ayun o. Naandar mag-isa. Naandar siya mag-isa. Walang tao. Walang tao. Wala, putik. Naandar siya mag-isa, guys. Naandar siya mag-isa. Nakakatakot, guys. Naandar talaga siya mag-isa. Oh my God. Nawala siya. Dito yun lumabas. Dito yun siya lumabas. Tapos kala ko may tao, maliit lang. Nung linalapitan ko, walang tao. Ayun o. Ayun o, walang tao. Kahit isa, walang tao. Ayun o. Walang tao. Ako nasa, ano yun, nasa reset ako. Nandun yung sa ano, reset. Walang tao. Ayun o. Walang tao. There's no one there. Oh my God. Kala ko may tao. Wala pala. Tatawagin natin dito yung friend ko. So, ipa-private chat natin siya. King Mason. Ay, yung pindot na ito may nag-aano. Siyempre mag-i-Espanyol tayo. Hola. Yan. Yan lang alam ko. Hola. Tapos magbabay tayo. Ayun na naman siya. Walang tao. Adios. Walang tao, guys. Ayan, walang katao-tao. Kahit i-ano ko.
Oh. Walang katao-tao. Tingnan nyo ah. Uupo ako. Oo. Wala, wala. May nagda-drive pero wala namang tao. Walang tao, guys. Walang tao. Chill, chill. Hanapin mo yung kaibigan ko. Ito kanina to. Ito. Hanapin ko yung kaibigan ko. Makipag-race siya. Ayun o. Sino yun? Ito. King Nathan Race. 1, 2, 3, 4. Hanapin ko lang. So, baka nandito siya. Di ko siya ma-private chat. At the meantime, wala pa siyang bahay. Kaya hindi ko siya mapuntahan. Ay, parang nakita ko na siya. Sino to? Akala ko to. Sino to? Ay, bahay ko pala to. Akala ko yun yung bahay ko. Press kasi. Ang masaklap, wala pa siyang bahay. Kaya hindi ko siya mahanap-hanap. Dito may iba naman yung mga magnanakaw. Okay, Espanyol tayo. See? Adios. So, nagpapapaalam ng bastos na eh.
Sorry ka. May-ari ng bahay. So, hindi ko ma-private chat si Sanchel. Hindi ko rin siya makita. So, ng outfit ko. Kilala niya ako. Kilala niya ako. Wala siyang bahay. Wala siyang bahay. Ito sa ibang, ano to, sa iba to. Hanapin ko siya. Nakikipag-race kasi siya. Tingnan nga muna natin kung nandito pa siya. Ay, wala na siya. Ay pala, hindi ko nahanap sa kanya. Nagigigil ako. So, bye-bye na muna guys kasi maglalaro pa kami. Bye!